So mga bagay na kailangan mong gawin o kailangan mong i-apply sa inyong relasyon upang muli ka niyang i-priority. Alam niyo po ba mga kamamay ang ibig sabihin ng priority? Ibig sabihin, ikaw yung inuuna, ikaw yung palaging pinipili sa kabila ng kanyang mga ginagawa sa araw-araw. For example, di ba? For example, yung lalaki may lakad, tapos nagkasabay yung pagyaya mo sa kanya. Ibig sabihin, ikaw yung kanyang uunahin. Ikaw yung kanyang bibigyan ng oras. Ikaw yung kanyang pinapriority. Pero sa video ito, mga kamamay, kung kayo ay hindi pinapriority o pinaprioritize ng isang lalaki, sa madaling sabi, hindi na kayo nabibigyan ng oras, nabibigyan ng halaga, nabibigyan ng pagkakataon na iparamdam ang pag-ibig niya sa inyo, eh gawin niyo po yung mga bagay na sasabihin ko. Kasi yung mga bagay na sasabihin ko, ito yung possible, okay, na makapagbago sa kanyang pananaw. Ibig sabihin, iisipin niya na dapat ikaw yung kanyang unahin. So wag natin masyadong patagalin mga kamamay. Ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin sa isang lalaki upang muli ka niyang i-priority? So number 1, huwag mo siyang i-prioritize kung hindi ka niya binibigyan ng halaga. Tandaan niyo mga kamamay, kung ang isang lalaki sa kabila ng pagmamagandang loob mo sa kanya, sa kabila ng magandang bagay na ginawa mo sa kanya, eh hindi niya ito sinusuklian. For example, minamahal mo naman siya ng maayos, sinusunod mo naman siya, pinagsisilbihan mo naman siya, inaalagaan mo naman siya, iniibig mo naman siya, wala kang pinapakitang mali sa kanya. Pero ang ginagawa ng isang lalaki sa'yo, pinagtataksilan ka ng bababae, hindi palaging umuuwi ng bahay, late na kung umuwi galing sa trabaho, at kung ano-ano pa. Sa madaling sabi, ikaw na yung nahuhuli sa prioridad niya. So kung ganyan ang isang lalaki, bakit mo kailangan bigyang halaga yan? 'Di ba? Hayaan mong maramdaman ng isang lalaki na lumalayo ka unti-unti sa kanya. Hayaan mo na maramdaman ng isang lalaki na possible at pupwede kang mawala kapag hindi siya nagbago. Okay? Mahirap din kasi na habang pinagtataksilan ka na, eh masyado mo pa siyang itinitreat ng maayos. Masyado mo pa siyang pinagsisilbihan. Okay? Mahirap kasi yun eh, mga kamamay, kawawa ka dyan. Kaya bilang isang babae, mga kamamay, kung nararamdaman mo, nakapagbigay ka na ng isang chance, second chance, pero hindi naman nagbabago. Ganun pa rin, tinatanggi pa rin niya yung kanyang babae kahit huling-huli na. Nakita mo na may message siya sa cellphone niya, nabasa mo yung conversation niya ng babae niya. Okay, ibig sabihin, iba yung kanyang pinapriority.
Iba yung kanyang inuuna. Kapag kaganin mga kamamay, ikaw na yung magkusa. Lumayo ka unti-unti sa kanya. Hayaan mong maramdaman niya na ikaw ay nagbibigay ng space sa kanya. Na ikaw ay possible mawala sa kanya habang siya ay busy sa kanyang bago, habang siya ay busy sa kanyang itinatanggi, eh kailangan din niya na maisip na possible po pwede kang mawala. At sa paraang yun mga kamamay, kapag ka hindi ka na nagpaparamdam, kapag hindi ka na nagbibigay o nagpapakita ng concern sa kanya, ngayon magtatanong yan, mapapaisip kung bakit nagkakaganyan ka. Mag-iisip, baka mamaya ikaw yung mawala kaysa dun sa bago niya. Ngayon, iisipin niya practical kung sino ba talaga yung mas mahalaga. Okay? Kung pipiliin niya yung bago niya, okay lang. Kasi mawawalan ka ng isang lalaki o ng isang taong, okay, walang ibang ginawa sa buhay mo kundi ang saktan ka. Pero kung ikaw yung piliin niya, ibig sabihin nangangahulugan na mas mahal ka niya, mas matimbang at pinaglalaanan lang niya ng ilang pagkakataon yung isang babae na hindi naman niya talaga seryosong minamahal. Possible, meron lang siyang hinahabol doon. It's either katawan o something na kung ano pa man, pero ikaw talaga yung mahal niya. Okay? Pero sa ngayon, ang gagawin mo kung hindi ka nabibigyang halaga, eh kailangan mo munang lumayo panandalian para maramdaman, malaman ng isang lalaki na possible po pwede kang mawala. So po pwede rin na i-priority ka niya kapag ka nagkataon at nakita niya na ikaw yung mawala sa buhay niya. Okay? So number 2, i-priority mo rin ang sarili mo. Tandaan niyo mga kamamaya, kaya ang isang lalaki ay nawawala ng priority sa iyo. Baka ikaw sa sarili mo ay hindi mo ito naibibigay. Pag sinabing priority sa sarili mo na dapat sa'yo nang gagaling, dapat nag-aayos ka. Dapat nagpapaganda ka. Dapat nagse-self-improve ka. Di ba? Dapat kumakain ka ng healthy. Nagpapasexy ka. Nag-aayos ka ng itsura. Nagsusuklay ka palagi. Naliligo ka ng maayos. Hindi ka amoy ewan. Baka kasi mamaya kaya pala nawawala yung atensyon ng isang lalaki sa'yo, kaya pala siya ay tumitingin at humahanap ng iba, eh sukang-suka na siya sa'yo. Hindi ang katawan mo, hindi mo man lamang maingatan, maalagaan. Yung dating mabango mong amoy ngayon, amoy ano ka na, ewan, hindi ko maintindihan. Alam kong alam niyo yan mga kamamay. Kamamay, hindi ko na ito magawa kasi syempre, pagkatapos ko magtinda ng isda sa palengke, may pagkakataon pa ba ako manghinaw? Baka mapasma ako. Eh mga kamamay, pwede naman kayo magpahinga ng konti. Kahit 20-30 minutes tapos manligo kayo. Alam niyo naman kayo ay tatabi sa inyong mga partner sa gabi. Alangan namang amoy isda kayo, amoy tilapia kayo. Hindi na kayo nag-alangan.
Hindi na kayo nakapagpalit pa ng damit. Kaya mga kamamay, sinasabi ko sa inyo ha, i-prioritize nyo rin ang inyong sarili. Mag-apply ng mga lotion, Jergens, Silka, o kung ano pa man na gusto nyong i-apply dyan basta mabango. Gawin nyo mga kamamay. Isa ang katawan nyo at walang iba ang mag-aayos niyan. Hindi naman yan aayusin ng iba eh. Hindi naman yan aayusin ng asawa mo. Magsasabi lang yan pero ikaw pa rin. Okay, yung may kakayahan na i-improve ang sarili mo. Kaya bago pa man ng isang lalaki na mag-priority ng ibang tao, eh dapat i-priority mo rin ang sarili mo. Ayusin mo magpaganda ka, sigurado ako mga kamamay. Hahabulin ka ng isang lalaki at ikaw naman ang ipa-priority niya. Okay? So next, huwag kang masyadong matampuhin. Okay? So mga kamamay, bilang isang babae, hindi niyo naman kailangan maging matampuhin eh para i-priority ng isang lalaki. The more na nagiging matampuhin kayo, lalo lang kayong pagkakaitan ng mga yan. Kasi magiging needy kayo eh. Nagtatampo kayo, hindi mo siya kinikibo. Kapag hindi ka nabigyan ng oras. Ngayon, ipaparamdam mo na, ay, ganyan ka naman pala. Maninisi ka na. Ganyan yung iba eh. Pagka nagtatampo, naninisi. Sabihin ng iba, ah, ganyan ka pala. Nagbago ka na. Pagka ginanyan mong isang lalaki, lalong lalayo. Lalong gugulo ang sitwasyon. Lalo kanyang hindi bibigyan. Okay? Kasi masyado kang matampuhin eh. Pero kung chill ka lang, kung hindi siya nagbibigay ng oras, huwag mong hanapan. Ikaw yung maghanap ng kasiyahan mo. Ikaw yung gumawa ng paraan para ngumiti ka. Lumabas ka kasama ang mga kaibigan mo, mga mahal mo sa buhay. Okay? Pero magpapaalam ka sa kanya. Sabihin mo, babe, alam ko busy-busy ka sa trabaho mo. Siguro busy-busy ka sa mga ginagawa mo. Ako kasi naghahanap lang at naghihintay lang ako ng oras mo. Pwede bang lumabas muna ako habang ikaw ay busy dyan at di ba ako mabigyan ng oras? Ayun yung pagkakataon. Pag pinayagan ka, eh, lumabas ka at pakita mong magiging masaya ka at nagiging masaya ka para sa ganun ang isang lalaki mag-isip. Ay, teka lang, ba't nagiging masaya itong aking asawa, ang aking partner sa iba? Dapat ako yung nagbibigay ng saya sa kanya. Masyado na yata akong nagiging busy sa trabaho. So, sandali lang, bibigyan kita ng oras. Sandali lang, ako na ang sasama sa iyo. Di ba? Kapag ka hindi ka naging matampuhin, hinayaan mo lang na mag-flow ang lahat, eh marirealize ng isang lalaki na dapat ikaw yung pinapriority niya. Kaya mga kamamaya, huwag kayong magiging matampuhin sapagkat the more na nagtatampo ka, lalong hindi magiging okay ang lahat. Okay? So next, magpamiss hanggang siya na yung mag-message. Yes, mga kamamay, ito nga sinasabi ko sa inyo, ano, kung hindi na nga kayo napapriority, eh kailangan nyo munang manahimik. Kailangan nyo munang maglaylo. Kailangan nyo munang lumayo. Para sa ganon, siya yung mag-message. Hayaan yung mamiss kayo ng isang lalaki. Okay? Tandaan nyo mga kamamay, kayo ang mahal ng lalaki. At kung ang mga yan man ay nagkukulang sa inyo, marirealize din nila yon. Mararamdaman din nila yon na hindi ka nang nagpaparamdam, parang sa isang araw hindi ka na nagme-message sa kanya. So ngayon, mamimiss ka niya.
Mamimiss ka niya, huwag ka lang maging needy, huwag ka lang magparamdam, huwag ka lang maging matampuhin, huwag ka lang manisi, huwag ka lang maging clingy sa kanya. Malamang sa malamang mga kamamay, ipa-priority ka niya. Kasi mamimiss ka niya eh. Hahanapin ka niya eh. Kaya mga kamamay, kung ang isang lalaki magme-message sa inyo, sabihin niya, babe, sorry ha, masyado na akong busy. Huwag niyo munang replyan. I-hang up niyo muna. Para sa ganon, lalong tumaas yung pagkamiss ng isang lalaki sa inyo. Kasi kapag ka nagsabi na ang isang lalaki na, babe, namimiss na kita, ibig sabihin, gusto ka niyang makita, gusto ka niyang makasama. Kaya ang gagawin mo ngayon, pag nag-chat siya sa inyo, huwag niyo munang re-replyan. Para ngayon, yung eagerness niya na makuha yung oras mo, mas tumaas pa. Para yung eagerness niya makasama ka sa araw na yon, eh mas tumaas pa. Diba? Mas tataas ang value mo, mas ipa-priority ka niya, pipilitin ka pa rin niya. Sapagkat iisipin niya na baka merong ibang umaagaw ng attention mo sa kanya. Kaya mga kamamay, sinasabi ko palagi sa inyo, magpamiss kayo hanggang siya na yung mag-message sa inyo. And last, huwag mo lagi siyang awayin at pagalitan. Yes mga kamamay, ito kasi yung nagsisimula ng conflict sa inyong relasyon. The more na inaaway mo or pinagagalitan mo yung isang lalaki dahil sa mga bagay-bagay, the more na iiwas yan sa inyo. The more na hindi siya maglalaan ng oras sa inyo. Okay, tingnan ninyo mga kamamay, kapag kayo ay merong tampuhan na hindi nyo naman inaayos, di ba iniiwasan nyo siya? Di ba iniiwasan nyo yung isang lalaki? Ayaw nyo siyang kausapin. Ayaw nyo siyang makita. Pag nagkasalubong kayo, lumiliko ka. So, sabihin nyo ngayon sa akin, kung ipa-priority ka ng isang lalaki, kung lagi mo siyang inaaway, lagi mo siyang pinapahiya, lagi kang nagtatampo sa kanya, malamang sa hindi. Kasi wala siyang lakas ng loob para yayain ka at gumawa kayo ng quality time. Kaya ako nagsasabi sa inyo mga kamamay, kung gusto mong i-priority kayo ng isang lalaki, kailangan maging good vibes ka sa kanya. Kailangan smooth lang ang flow. Huwag mo siyang awayin. Huwag kang magtampo. Huwag mo siyang sigawan. Para sa gano'n, ang isang lalaki na ang mag-aya sa'yo, i-priority ka niya. Baka mamaya busy lang talaga sa trabaho. Eh dahil sa hindi mo alam, binungangaan mo. Sinisi mo na yung lalaki. Eh yun ang kanyang pagtatrabaho ay para din sa inyong dalawa. Kaya mga kamamay, sinasabi ko, huwag mo siyang awayin, huwag mo siyang sigawan, huwag mo siyang murahin. So for now, yan lang muna sa ngayon mga kamamay ang ilang mga bagay na kailangan niyong gawin upang ang isang lalaki ay muli kang i-priority. Kung meron pa kayo katanungan, huwag mahiyang mag-comment. Kung may mga gustong ipatopic, huwag mahiyang mag-comment. So para mga kamamay, see you for our next vlog. Mahal na mahal ko po kayo. Paalam.